Yan nga po, magandang hapon po sa inyo lahat. <clears throat> Yan po, narito po tayo ngayon sa Santo Cristo, San Isidro, Nueva Ecija. Bale po, nag-iihaw po tayo ng mais. Bale, yung mais po na yan ay binili ko nung sa hain. Uh, kanina dumaan po ako. Kasi nga po yung nabibiling mais doon ay medyo ano na, medyo malamig na yung inihaw. Kaya ito po, bumili po ako. Yan pong limang piraso na yan ay seventy pesos. Binili ko po sa nagtitinda. Uh, nakiusap po ako, nabentahan nila ako para ako naman po mismo yung mag-iihaw. Kaya nga po, ako na nga po nag-iihaw ngayon. Narito po tayo ngayon sa Santo Cristo, San Isidro, Nueva Ecija. Dito po ako sa garahe ko. Ayan po. Ayan po yung sasakyan ko. Ayan po yung L three hundred ko. Ginagamit ko po yan sa paglalalamove. Ngayon nga po ay Lunes. Konti po ako ngayon. Kaya nandito po ako sa bahay. Bali nga po. <clears throat> Pahinga po ngayon. Bukas po ay holiday po dito sa amin. Sa, sa Nueva Ecija. Kasi nga po Nueva Ecija Day. Or unang sigaw ng Nueva Ecija. Bali nga po, nandito tayo sa garahe. Ayan po. Yan po, meron pa po isang motor dito, yung The Power. Yan po, yan, yan. Bagong gawa lang po yan. Pero yung Brutus ko, nandun po nasa kalumpit. Ah, ginagamit po ng anak ko. Sineseta po niya yun. Pinapaganda. Balik po tayo sa mais. Balik po yung mais nga na to. Ah, inihaw ko po siya, pero binawasan ko lang po siya ng balat. Hindi ko po totally tinanggalan ng balat. Yan po. Tapos po yung ihawan na yan. Yan po ay stainless. Ah, bago po siya ginamit tuloy ngayon. Yan po yung aking sinalang sa mainit, sa ano, sa, ba, sa apoy. Tapos ang ginawa ko, ah, inano ko siya, yung uh, hinugasan, binras ko po para matanggal yung mga dumi-duming kumapit kasi nga po naka-stock po dito yan. Bali kasamahan po ito na ginagamit kong pang-ihaw sa school. Yan po. Magka, magkadugtong po sila. Ayan. Yan nga po, maganda yung pagkakaihaw niya. Ayan. Medyo ayan, maganda po yung pagkakaihaw. At yan po ay maluluto. Maluluto sa ganyan. Masarap po yung ganyan luto. Matamis-tamis yan. Kita nyo, medyo, ano, pero hindi po sunog yan. Hindi, hindi po sunog yung ganyan. Kasarapan lang po yan. Masarap nga po kasi sa iniwan ng mais yung pantay. Iba po kasi nag-ihaw ay hindi nga pantay mag-ihaw. Ako po ay pantay mag-ihaw. Masarap po yung ganyang itsura. Eh, iba po kasi kapag inihaw, nakaka nakakakabag po. Kapag yung mais na inihaw ng bigla, ika nga eh, ka, makakabagan po pagka po bigla yung pagkakaihaw. Maganda po yung talagang luto. Yan.
Ang ganda. Yan nga po, may mga balat pa yan inihaw ko. Pero manipis po yung balat na itinira ko. Yung balat po kasi na yon, lalasa po yun sa mais. Uh, kaya po sumasarap yung mga inihaw na iba. Mas maganda. Medyo matagal nga lang po, pero mas masarap po yung ganon. Kasi nga po lumalasa yung balat ng mais sa laman sa laman. Yan, masarap po yan. Yan po, malapit na maluto. Bali, biniling ko nga siya. Para po maganda yung pagkakaluto niya. Biniling ko. Ang ganda po na pagkakaihaw ko. Yan. Ano, iwanan sa Cabanatuan? Naiwanan sa Cabanatuan? Nagpaiwan eh. Pinaiwanan eh. Oh, si Kuya, sito siya doon. Oh. Ayan po, maluluto na isa. Oh. Ganda. Ganda po na pagkakaluto. Yung pumuputok-putok pa. Hmm. Kaso nga lang po, pagka binilatan ko, ay lumalabas po yung puti niya. Saka po, isasalang yan. Bibilihin ko dahan-dahan. Ganda. Lalabas po yung tunay na lasa niyan. Yan po, ganda na pagkakaluto. Ayan po, biniling ko yung ano, biniling ko yung baga para hinalukay ko ng konting baga para ano, para gumanda yung ano niya, init. Yan po, nakita nyo, lumiliyab-liyab pa. Saka, saka bibilingin niya yan. Saka pipaikutin po yung mais. Yan, sarap yan. Gusto po niya kasi yan, eh, kaya alam ko lahat ang gusto niya. Yan ang, yan ang pinapakain ko sa kanya. Kung ano gusto niya. Yan. Ang ganda po na pagkakaluto ko. Bali, yan nga po. Yung mais po na yan ay five pieces sa twenty pesos. Hilaw. Mais na puti. Sarap. Yan na po inihaw ko mais. Oh. Ganda. Eh, huwag kinakain, kinakain ko yan eh. Sarap. Sarap po ng mais yan po nga yung mais na yan. Eh, binili ko po. San, San Anton po pala. San Anton. So, kabonda rin ng hain at saka ng San Leonardo, ng San Leonardo. Sarap. Sariling ihaw. Kaya po masarap. Pagka po bumili po kayo ng inihaw na mais sa kalsada, hindi po ganyan na itsura. Wala, dami nanood ah. Hindi po ganyan na itsura ba? Isa. one thousand seven hundred fourteen. Nag-ihaw na ako ng mais. Yan po, maganda po yung ano, maganda po yung views ko ngayon. one thousand seven hundred fourteen po yung ano sa akin live. Yan po, para po sa misis ko yan, mais na inihaw. Paborito po niya kasi yan. Pagka po kami bumabiyahe, pupunta kami ng Cabanatuan, halimbawa, bibili po kami ng mais, inihaw. Sarap. Gustong gusto niya yan. Mabubusog na po siya dyan. Sarap.